Bakit? Malungkot ka kasi liliguan ka? Liligo tayo ngayon.
Ligo na. Yeah, gusto niya.
Lapit ka dito. At liliguan na rin. Dito ka side, sa side, para hindi ako makita.
Oh. Haba.
Dito ka na, sa side.
Running, is running, is running, is running, is running, is running. Ayoko, ayoko, ayoko.
Hmm, hmm. Dito dito.
Ah! Ayaw nga. Get it go. Ay, dito pala. Oh, oh!
<laughs>
What is that? What is that? Ligo na. Ligo na. There we go. <laughs> Atras pa, atras. Balik. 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 Sabot, sabot. Para kita kita. Sabunan. <laughs> Oho, oo, oo. Oho. Durbol. Durbol, oh. Durbol. Oh, durbol. Ay. Durbol. Nabalikan ko. Wah. Tara. Wah. Wah. Kaso, naliligo ako. Wah. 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 Eh, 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 eh.
Ba't madilim? Hmm?
Ayaw niyo maligo? Ha? Talaga namang... Ikaw? <laughs> Ano? Takot na takot ka na maligo? Ha? Liguan ka nga eh. Ano? Takot ka maligo? No, ready na pampaligo? Oh. Ano? Ah, liligo na tayo. Ay. Ay. Liligo na tayo. Tara na. Uy. Laki ng mata ah. Na. Dalawa. Ba't kayo nandyan? Niligo na tayo. Niligo na tayo. Tara. Ready na pampaligo. Ano? Ang ginagawa niyo dyan? Niligo na nga eh. Oh. Dudong, magbabanlaw ka pa. Ano ka mababanlaw? Nandiyan ka sa taas. Ikaw. Bye. Baba na, liligo. Na. Duda, Duda, ikaw na sunod. Liligo ka na. Are you ready? Are you ready na? Liligo na.